Kapag ako ang nanalo sa eleksyon, kukurakutin ko ang pera ng bayan at ibabayad ko sa mga utang ko. At least, honest ako.
Kapag ako ang nanalo sa darating na eleksyon, bibigyan ko ng pwesto sa gobyerno ang kamag-anak ko at mga kaibigan ko. At least, honest ako.
Kapag ako ang nanalo sa darating na eleksyon, gagamitin ko ang pondo ng gobyerno para makapag-travel at mag-shopping sa ibang bansa. Dahil makapal ang mukha ko, pero at least, honest ako.
Kapag ako ang nanalo sa darating na eleksyon, hindi ko tutuparin ang lahat ng pangako kong ibababa lahat ng bilihin at itataas ang sweldo.
Kapag ako ang nanalo sa darating na eleksyon, wala nang tambay ang maghihirap at wala nang chismosang mangungutang dahil sila ang priority ko. At ibababa ko ang presyo ng palay dahil itataas ko ang presyo ng bigas. At least, honest ako.